So, hi mga ka-shoutout! Welcome back sa aming YouTube channel na Makoy. So, for today's uh, video nga pala, ay meron po kaming uh, bisita from uh, Irosin, Sorsogon. Ayan. Bali po sila po ay mag-asawa. Si Ma'am Liza Table, tsaka po ang kanyang pong husband. Uh, kahapon pa po sila nagbiyahe ng umaga, alas otso. Tapos dumating na po sila rito ay gabi na sa Lucena. So, bali po ay wala na pong biyahe pa Infanta. Ay di kami po magka-chat dalawa. Ay di sabi niya, ay sila daw po yung muna yung magchat-chat sa hotel. Tapos po sinabi ko po sa kanya at nagtawag po ako sa mismong bus sa uh, terminal na ang first trip po ay alas kwatro. Pero chinat ko na po siya kanina, hindi, uh, wala pa pong reply kung nasaan na po sila. So bali po magre-ready na po kami ng uh, pagkain para sa kanila. So ayan po, samahan niyo po kami. Let's go! So ayan, bali nagpabili nga po pala ako ng dalawang kilong uh, karneng kalabaw na laman. Subalit yun nga po, hindi daw po available ng dalawang kilo, kaya po ito ay isa't kalahati lang ang maluluto natin. So ang aking pong uh, dish ay uh, beef steak. Pag po aabot ay magpapaluto pa po ako kay nanay, doon po sa bianan ko ng uh, tawag na, escabeche. Ayan. Dapat ito manipis lang ang ano, ang hiwa. Napuro naman ako kutsilyo. Tatay!
Aba.
Paghasa mo nga po ako.
Wala ko dito.
So, bali po ate lang uh, hihiwain ng maliliit. Kasi may nakaprepare na po ako dito ng aking gagayating sibuyas bawang. Tsaka po itong ating kalamansi pang marinate. Ayan, Ayan po, ako po tinulungan na din ni tatay sa paghihiwa-hiwa. So, ayan, tayo may po mag-start sa ating uh, rekado. Atin na lang po i- i-chopper para mabilis.
Ay, tapos na. Ang na wala nagbago.
So, ayan po natin na i-blender. I-chopper pala. Pwede na. Tayo po mag-start na mag-marinate. So, lagyan na po natin ito ating binlend o chinap na bawang at sibuyas. Mas maraming uh, rekado, mas masarap. So, ayan, pagkalagay natin ng bawang at sibuyas. Ito namang kalamansi.
At kaya mo ito tayo hindi nagre-rail sa gano'n. Yung lipstick dito nung... Ako ano, wala.
Masarap ay may rin.
Ay, wala siya, gano'n.
Malinam yan.
Masarap kaya.
Yung kaldereta, ang talagang dalawa namang malaki ang kanyang... Kaya mo na sino yan.
Nakipili.
Kamotor ka lang.
Hindi lang sila sa libo.
Ah, bibili ka uli. Talagang walang sawa ka na isdaan.
Kaya Ate Flor, yun lang bibili ko doon. Pupunta ako sa Mount Carmel. Ito yun.
So, ayan po, at nalagyan na rin po natin ito ng toyo.
Diretso balot yun.
Hindi nga pagkaluto, eh, pinupunasan natin ah.
Ako na kaya bumilihan eh.
Nang?
Waluom din lang.
Nang ano?
Ng ano.
Ano bibilihin?
Nung pang-escabeche.
Papaya.
Atanin.
Para luto na agad eh. Baka mamaya anong oras pa sila ate.
Ano lalagay mo isda?
So, ayan po, at lalagyan na rin natin ng paminta.
Oh, pwede na. Halika na! Halika na dito! Halika na!
Kumain ka na. Nagngingiwit ka daw nga. Ha? Pati ka nakain.
Pero siyempre, naalala ni B B D pa rin siya.
Magamagayang kuwan ng kuwan, ano aso.
Hey!
Hindi ko.
Saka po, kitchen, mga sampung kutsara.
Oh. Halika. Oh.
Oo, oh, ang bitsi yan may kusina.
Kakaunti.
Patay. Patay.
Kaya nang sumanta?
Aba, yun na.
Saka po, magic sarap.
Nakapadala ng papaya.
Ano papaya?
Ano? Ay, pag
Ay, bakunot yung dalawa.
Nasaan ka na?
May, padala mo yung isang papaya. Ah. Nasa paso.
Tago na.
<laughs> Eh, eh, pag namungay.
May langaw sa ilalim.
Oo.
Halika, kumain ka, halika.
May gano'n mo tinawag ko lalabas ng umaga. Ilan daw kaya ang pagkain daw eh.
Eh, paborito. Paborito na yung tinapay.
Abay, malutong naman ayan.
Gusto nga niya malutong.
Isasali na po natin dito sa kaserola at atin na po sasaklang.
Nakakalantad yung inana ngayon. Kaya parang na...
Saan ka magsasaklang?
Ayun, ah.
Ito po.
Pwede matanggal naman naman mo, tapos maliit yung kiliston mo.
Hmm?
Parang hindi din niya kasi bata pa na.
Ate, yung malaki. Hindi aangas.
Hindi, tama lang ito.
Hindi may pipressure ko ba?
Hindi po.
Hindi ka nagmaba. Hindi laman. Oo.
Ito mula sa tinapay yan.
Ayun eh, pag yung pati batag sa yung marinate at may suka, ay madaling lumambot.
Kaya tingnan mo lahat ito, papapayan na.
Pagka ako nagdaan naman sa atin loob ha. Para ko makalis na mamaya.
Ayan po, at uh, sasaklang na po natin ang ating uh, uh, beef broccoli. Bali ito pilalagyan po natin ng uh, broccoli tsaka po ng
Ay, pumunta ka na.
Oh.
uh, whole kernel. Ayan. Bali natin po bubuksan. At hintay lang po natin itong kumulo hanggang sa lumambot.
Payat nga ito, kinakain ay.
Ayan po.
Ay, na, tinapay ko yan.
Kuluan na po ang ating niluluto. Pero ito po matagal-tagal pang pakuluan at dahil ito po ay uh, matigas na karne.
Masama na kasi sa
Kailangan pa po talagang palambutin.
Ang sabi sa ito nilalakla ka ng
Ayan, atin lang po takpan at hayaan po natin kumulo ng kumulo. Pag po natuyutan, ay atin lang po nadagdagan ng pakalahati, kalahating baso.
Okay lang, marami.
So, ayan po, ito po isang oras na kukulo-kulo. So, bali, titikman po natin kung ito po bagay malambot na o hindi pa. O, taste test.
Ay, tinanong ko na rito, si Dantila ang ano,
Mmm. Yummy.
nag-abroad.
Ganito.
Mm.
Nag-abroad ba?
Malambot na po siya pero parang kulang pa.
Nasa Amerika.
Oo, dito marami na.
So, na po ulit sasaklang pa.
Wala makaisip. Wala, wala makaisip magpunta ng bansa para mag...
Di po muna natin aahunin.
Uh,
Siguro another ten to twenty minutes pa po.
sino na yun?
So, ayan po. Another ten to twenty minutes pa, parang pwedeng pwede na talaga.
Militar.
So yan po kami may bisitang ibon habang nagluluto. Ah.
Yeah, eh, yung ganayan, pagka yung kuwan, yung mga palayan.
So ayan po, at luto na ang ating beef steak. Bali ito po mamaya magiging uh, beef broccoli na. At lalagyan po natin ng broccoli. Ayan. Kakadating nga lang po pala nila ate. Ay nagpabili po ako ng uh, manggang hinog. Ito po eskabechehin. At saka po itong pinya. Ayan. Dito naman po, kami po ay magluluto na ni nanay ng eskabeche. Ayan. Ito po yung napigaan ko na. Bali, yayariran ko na po ng luya. Dito rin po si nanay ay nag hihiwa-hiwa na ng mga rekado. So ayan po, niluto na po ni mother.
Nalilitin mo din.
Nilagay na po ang mga ingredients. Ang kanya pong escabeche the best. At nailagyan na po natin ang ating whole kernel. Ating pong pinapakuluan ng bago. Ayan. Bali, wala daw po sila ating nabiling broccoli. Siguro po'y wala talaga sa kabayanan. Wala pong dumating na stock. Kaya ito na lang pong whole kernel na nailagay natin. Kaya sigurado na po ito'y maantak.
Nabaya na nga ako dahil. Kaya nga, ano eh.
Oo. Ayan. Ah, bale, nagchat po pala sa akin si Miss Liza. Na nandun na po daw sila sa Infanta Terminal ng bus. So, bale kami po pupunta nila ate. Kasama ko po sila ate Malin. Kaya lang po ako po mauuna para po hindi po sila ganun maghintay ng matagal. Para sabihin ko nandun na po yung tricycle, kasunod ko na. So, yan po, let's go po. Kaya po dito si Ma'am Liza at ang kanyang hubby. Bali po dito ko po sila dinala sa A A's Hotel. Ayan.
Ano na, pare ko eh.
<laughs> Pare ko eh.
Kung pare, siyempre.
Ah.
Ano
So dito, dito po sila dinala. Ayan. Welcome to Infanta. <laughs>
Hello?
Hindi pa na ako pagod sa biyahe.
Ay, pagod na pagod.
Mahaba po nga eh.
Ayan po sila pinagcha-check-in na. Pero after po nilang mag-asikaso ng kanilang room, diretso na po nila sa bahay.
Kaya nanay, nanay, hindi natin yung kat- katukayo.
Ano, kahit hanggang mamaya kayo dito hanggang bukas. Hindi, hindi kami matagay. Pero isa lang, okay.
Ay, isa daw lang pala. Hindi mada.
Hindi po ba? Eh baka pag malasing ako dito eh, wala ako.
Hindi naman siguro.
Ano? Ay!
Ay, ako'y nakarating na din sa wakas. Dito sa inyo. Matagal ko pang pinapangarap to. Tagal, matagal na matagal kong pinapangarap.
Karating din sa karating po din sa biyahe na eh.
Oo. Kaya kahit na mula Sorsogon, punta kami dito mula sa Bicol.
Layo nga po ng inyo biyahe.
Napakalayo.
Kuya, oy, oy, baba, yung tutan ninyo.
Ala, huwag ninyo damianin, masira. Pagalitan kayo ng lola.
Sa inyo to. Pasok mo lahat. Kayo nang bahalang mag-distribute kung ano man ang meron dyan. Pasensya na kayo. Kung yung may wala, pasensya na rin. Yeah.
Natulog ako.
Ay, dapat talaga. Wow.
Papa.
Maraming salamat sa abala.
Ang panganay mo po ila, ano, yung panganay mo po ano?
Ay, nako. twenty-nine na po ang aming panganay. Nag-iisa lang po anak namin. Opo. C P A siya. Sa Canada.
Hoy!
Ay, wala pa po ako apo. Dalagan, dalaga po yung anak ko.
Ba't di mo sinama si Papa mo?
May apo ako sa mga pamangkin.
Ah, bakit di mo sinama si Papa mo?
Pero sa anak ko, wala pa.
Bakit di mo sinama?
Ay,
Yung sa po thirty na, nitong dose ano.
parang anak ko na nga si Justin eh. twenty-nine, thirty.
Yan po ang bunso.
Sinama si Papa mo. Anong ginagawa ng Papa?
Piti, piti, piti.
Ay, Tuti! Oh, huwag na.
Anong ginagawa ng Papa?
Sabi mo huwag hawakat baka ako'y kagatin.
Anong ginawa ng Papa?
Tuwid naman.
Isa lang po ang anak ko, isa lang.
Isa lang daw pala anak ang kanyang kuwan. Unika iha.
Unika ihang maano,
Unika iha.
Bye.
magala. Tuwan-tuwa ako, nakita ko si Maring Huya. Ano Maring Huya?
Pag-miss na sa ninang. Oh.
Eh, mabuhay ang bagong kasal.
Yeah! Naalala ko po namin nung kasalan. Still ko may ginamot sa asiya doon ay.
Oo nga po.
Oo, oh, maano?
Ah, ah, ay, patulong, tulong, patulong.
Maloy. Huwag mong malikot.
Ito yung ginagabot mo na.
Oo, ay lalamig agad ah.
Ala!
Tutumba matutumba.
Isa pong ano ah, nilaga. Lalamig agad ito. Kaya mo na kaya takipan. Ayos baby dyan. Alis ka dyan baby. Tatakpan muna natin ito ah.
Wala,
Ito ah, nilaga. At lalamig.
Si Maring Tine, nagpapatayo na naman.
Oo, oh, pinapaano po niya yung itaas.
Oo.
At natulo po yung kanila ding kuwan.
Ah.
Natulo po yung kanilang itaas.
Wait lang. Ate Diyos daw.
ang gusto ko din.
Kuha mo natin dito ah.
Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait.
Next ko na.
Ako, ako iinom muna.
Magtatagay.
Ay, tagay, patay.
Next ako.
Patay daw. Maloy, alis ka dyan, baby.
Hindi kami marunong magtagay.
Pam, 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 picture ako. Pip, go.
Busy siguro.
Ito naman po ay karneng kalabaw.
Uy, babae ba kaya babae? Hindi, lalaki.
Kalabaw, hindi pa kami nakakain ng kalabaw.
Yung baby.
Aba, masarap.
Baby pa yan.
Salamat. Ako naman. Malaking abala.
Ano nasa baby?
Naku, ako yung naku. Kayo po ang mas naabala sa layo ng inyong biniyahe.
Wala yung Ba, eh gusto naman namin kayo makita.
Abay natap. Na nalaglag.
Ito nga muna maghati-hati.
Worth it.
Dito nga muna.
Nalaglag.
At ito man ibaba.
Saan? Dito. Ah, wala na.
Oo, dadalhin mo.
Wala na. Kaya pinalis natin.
Worth it ang pagpunta namin. Oh, di ba?
Nilaga dala ng ate, ay akin tinakipan.
Kaya ano po ilalagay dito ah?
Lalamig.
Ano po ilalagay dito?
Ay wala, kutsara lang nila.
Dili po kayo po kayo na munang mag-asawa.
Ang dami naman niyong hinanda. Grabe.
Ito. Diyan ko na lang muna eh.
Diyan na, kain na
Nakakasarap na naman yan.
Pare.
kayo. Mag-asawa.
Dito, dito ko po sa may electric at naku kayo po pagpawisan.
Oo, at saka kayo pagpawisan.
Ah, la, binibidyo mo ako, ha? Hello, Maring Huya!
Makita kami sa Canada.
Inuunahan mo na ako, ha? Mahal, videoan mo si Maring Huya. Halika rin eh.
Hello po.
So guys, we're here at Infanta, Quezon with uh, Ermalyn family, Christine, Nanay, Maring Huya, Adyaw!
Ayan. <laughs> So, ayan po. Prepare ni ate hipon, tsaka po itong nilaga.
Andito si Lois King sikat.
Kain na po kayo.
Tsaka sila ano.
Pinya, beef steak, mangga, itong uh, escabeche, tsaka itong
Ay, tama lagi natin. Oh, Ma Maring Huya, anong masasabi mo?
Abay, nakakatuwa kayo naririto.
ating song. <laughs>
Ah?
Dapat nakadating.
Oo. Oh. Hindi nakadating ang kasarin.
Ang dali po, kain na po kayo. Nagkita-kita sa personal.
Oo nga. O, di ba?
Tito na ng Diyos.
Oh, wait lang.
Hindi po, ikuha kita.
Ako din, Mama.
O, tignan niyo naman ang inihanda nila.
Ako din, Mama. Mama,
Uli.
Nakakahiya!
Mama.
Ang sarap! Ito daw po ay baka ay kalabaw.
Mami. Sa amin.
Escabeche isda, nilagang
Iba po ang escabeche namin, ano?
karneng kalabaw,
Ang escabeche po namin dito ay walang sabaw tuyo. Sa Bisaya po ay parang sitting pagkakaano nila.
Yeah. So, ayan po ang hinanda nila, nakakayaman.
Kung anong oras na.
Kami kakain daw.
Hmm.
Manoy, ano masasabi mo?
Halika, tawag ka.
Ako, aking tinalikuran.
Manoy daw. Hindi nakapanghayawa.
Oh.
Kain na, kain na po.
Halika.
Umalis ka na yan.
Kami talaga po pagod na pagod ay.
Hindi ipunin mo ah.
Sa biyahe.
Tatay, mag-iisang linggo na yung aking Two days silang.
Baga may ipa, hindi magkain.
Biyahe para sa Infanta. Hooray!
Sabi ni Gerald, hindi ko maikuha kay Ninang at hindi ko naman alam na papunta sa Maynila.
Halika na.
Pagsakay-sakay.
Ay, uwi na kami sa ano, sa twenty-four.
Halika na, kain na eh.
Dami, halika na, mahal. Ay, salamat po, salamat po.
Ang dami pagkain.
Napakarami.
O, konti lang po.
Saluhan ng, saluhan mo kami.
Thank you.
Meron sila mag ano.
Ang dami niyo.
Saluhan mo kami.
Uy, sumanod, sumanod ako kay pagkain niya. Sumanod ka na.
Ako'y busog. Ako kakakain pa rin. Ako lang ko mag-isda din.
Kumain
Sige na, kain na. Salo kayo.
Ang dami ko.
Halika, saluhan mo sila, hala, hala.
Bibi, doon muna.
Konti lang
Doon muna.
Kain kayo.
naman kakain.
Ay, sila muna kumain. Hala. Hala, doon muna. Si Malin, at hindi pa yata yung...
Hindi naman video mo pre sa'yo, nakatagin.
Kain kayo, samahan niyo ako kumain.
Saan?
Ha?
Paling.
Aba.
Christine, halika, kumain tayo.
Sige po.
Pakainin ko, sumabay ka na.
Kain tayo.
Ang naman ko ay.
Hindi kami kakain na wala kayo, siyempre.
<laughs>
Kain na, sige po, mano na, stay. Saluhan mo sila.
Ate, halika na.
Oh.
Hoy, halika kayo!
Dadad, okay man.
Isay, halika dito.
Pwede oh.
Isay.
Ay, ano, Isay. Ito, makikain.
Isay, kumain kanina eh.
Dito ka, halika sa nila.
Buti, mama, iki.
Sige, kain.
Kain na.
Halika, Jaw. Hindi ka ba makakaano sa akin? Nakakaganda ako.
Masok ka ng plato.
Ako na eh.
Ah, saluhan mo nga sila. Tawag dito.
Pag Bicol, sa Bicol po bagay ay baka po doon.
May baka, may kalabaw yan.
Baka, may... Pero hindi naman tayo... Oh! Pero hindi naman tayo makakatikim ng kalabaw.
Bep, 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 bep.
Oo.
Pero mas marami po baka doon ay baka.
Ah, ba, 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 ba,
Baka Iyan.
Hoy, Isel!
Kain kayo, ano ba yan?
Kita mo dyan sa Laguna eh.
Isel! Hoy! Halika!
Sasalo ang tita. Dali may bako mo. Halika na. Ate halika. Tita ako mag kumain. Kaya saluhan mo sila. Tabay mo naman ah.
Oo nga.
Halika na, nene. Dito. Ah, sumubo ka lang mas kakaunti. Oh, magmatamis ka dito ah. Oh, may may kuwan na.
Mamaya maya maya na.
Ikaw, ate Nina.
What's up, what's up?
Kaya na, ising.
Narito kayo.
Uy, ano nanay Isin?
Narito.
Abay, ako'y kumain kanina.
Busog ka talaga.
Nanay Isin!
Sabi ko kutsara.
Nanay Isin!
Ising dito ka, oh.
Pwede ka lang umarap ano, kay kakain ng
Ano sa nina?
Hindi tayo makakain.
tita.
Dito ka sa ninang ha.
Kain na kayo, kain na.
Kakain tayo. Tayo.
Ikaw gusto ni Ate Adjaw.
Ano ba kumain?
Tinatanong nila kung tumatagay ako.
Kain.
Ay, si...
Hindi hindi.
Hindi rin. <laughs>
Hindi ko nga pala.
Hindi ako uminom.
Pero tatagay siya.
Konti lang.
No.
Tikman ko lang yung lasa.
Para sa Infanta.
Kasi may allergy ako sa alak.
Pero titikman niya. Hinahamon tayo ni Maring Huya. Oh, Maring Huya, ano? Tayo ba'y tatagay na? Halika na.
Sige po tayo tatagay.
Panoorin namin na lang si Ria kung sasayaw mamaya. Huwag nalalasing, di ba?
Magaling magsayaw iyan. Luli, ikaw! Luloy! Hindi ka sumabay sa kanila.
Eh, para ba kayo busog pa?
Oo, oh, nahiya ka lang yata.
Mamaya pa. Sige po, sige po. Mamaya pa ako.
Paring Luloy.
Para si, para si Stine malit niyo ng kain. Sige po, tapos mamaya.
Nahiya pa kayo na. Lagi namin kayo napapanood sa ano.
Kaya nga, alam namin kung sino malakas, di ba?
Kita lagi kita mapanood lagi sa video.
Meron natin.
Lu, ay, lumo.
Yung
Mas maganda yung lumo na nabili nila. Ay talaga.
Ay, yung biscuit niya na yung
Puro laman.
Mama, tabig na sa tita ang ano, cellphone.
Lumo. Masarap yung lumo talaga.
Tatay.
Eh,
Tatay ako, kahit po mayroon magka, ano na tayo.
Hindi ko magdami, kumakadoon sa...
Ay, bumalas na pinabalas.
Kuya, araw-araw namin nakikita sa video yan.
Parang si Kevin.
Lahat po na vlog ay talaga makikita mo. Kay Nini, kay Milot.
Kumare, may mayayari ka rin.
Ano po? Ay, maganda siya.
Saka yung buhok nila paliwang mga
Nanay niya.
Huwag kayo din banda dito kaya at may baka mabagsakan ng na.
Parang
Building.
Ba't dapat ka nakain?
Doon, doon kayo.
Kain mo ng bata.
Pinalipad.
Hoy! Huwag din Yeah, kaya ano.
Pinalipad
Baka matamaan
Nagkano yung nag-building ngayon natin?
Ay,
Tao, pag itinawag, lalabas
Dito kayo.
Hindi yung nag-aapol, bagay nag-
Lagi madami. Mata. Ayun, nakakapula.
Oo ah. Nalipay. Dito lang kayo.
Diba?
Tawa niya.
Kahit ako naglangat na, hindi na sa
Sa lahat niyo.
Sila po sa nagluto.
Ba't kayo nagtagilid? Ay, tapong ka doon ah.
Kain po. Kayo pisusunod ako kumain.
Oh, okay ka ba, mahal?
Ba't kaya walang cheese?
Ayan, tagayan muna.
Kaya pa.
Session.
Ako ay wag niyong tatagayan dahil baka kay malasing. Nakakahiya.
Dito na pa rin po si Nati Aminda, si Ninong Taran, si Ninong Rodel, si Kuya Emil, ayan, tsaka po si Dudutski, si Bayabas Girl, at si Ate Grace.
Ano nga, nagkakantang ka ng ubas.
Ba't wala si Maloy? Tulog, tulog.
Nandito na rin po si Ate Jacqueline.
Ako eh, hindi may sa mga pero nakikita ko parang masarap.
Si Ninay, si Nanay, si Isil.
Hindi mo talaga sila nag-aalangin.
Kagulo na naman po sa mangga. Sila po talaga yung nagbiyahe pa from Irosin, Sorsogon ng twelve hours. Tapos from Lucena to Infanta, four to five hours para lang po makarating sa amin. Grabe po kanilang binyahe. Ha? Parang twenty hours sila. Ang kanilang binyahe.
Nakaabot na po ako ng Bicol.
Talaga pong sila ay nag nagporsige makarating dito sa amin para po kami mabisita. Ayan.
Ay, iyon pong inyo mas dulo pa ng Bicol.
Hindi papunta dito, twelve hours lang din.
Ah.
Kaso wala na kasing biyahe papunta dito. So nag-stay kami na Lucena. Yeah.
Tumulog po muna kayo doon. Ano?
Walang choice.
Nanay, pumirma ka na din diyan. Yung kay Ma'am.
Sa Lucena pala ate, hanggang five na laang.
Ang Para maipasa ang last trip.
biyahe. Oo, hapon.
Ah, sila nagbus?
Oo, nagbus sila. Nagbus sila.
Nagbus kami.
Sa A H.
Bukas daw ay sa palaisdaan naman. Wow. Maglalangoy. Swimming time.
Lalangoy.
So ayan po, kami may video okay na.
Ano ba na talaga kasayaw?
Sayawan na po ni Ate Huya, si Ma'am Liza, si Mare. Yeah!
So ayan po sila po muna ibabalik sa hotel. At bukas na lang po ulit namin ipagpapatuloy ang aming uh, pagsasalo.
Ingat po kayo!